Ay guys, pagpatuloy natin yung sinasabi ko kanina tungkol kay Carlos. Naputol doon sa maraming babae. Alam nyo guys, kung may girlfriend man yun si Carlos Yulo at sinasabi ng mga tao na ginagastos ng girlfriend niya ang pera ni Carlos Yulo, ba't kayo manghusga? Bakit nakikita nyo ba? Kung may pera yung babae, walang pera. Wala naman tayong pakialam dun eh. Kung may pera yun at walang pera, o ubusin niya gastos yung pera ni Carlos. Si Carlos nga hindi nagrereklamo. Kayo pa. Bakit hindi nyo na lang tanggapin na yung babae na yon is mahal ni Carlos? Bahala na ubusin ng babae yung pera na yon. Bahala na kung ayaw niyang ah, bigyan ng kanyang parents. Bahala na kung kalimutan niya ang kanyang parents. Wala naman tayong pakialam dun eh. Bakit may pakialam ba tayo? Kasi, nababasa ko doon sa mga comments, masyado nilang inaapak-apakan ang pagkatao ni Carlos Yulo. Bakit kilala ba natin ang, nababasa ba natin ang damdamin niya? Nababasa ba natin ang pag-iisip niya? Oo, nag-i-enjoy sila, nakita ko, sumasakay sila sa sports car. Nag, nako, nak, nakapag-comment pa nga ako doon eh, kasi dahil nga, siguro, naiinis din ako. Pero sa totoo lang, bahala mag-enjoy sila kahit magbumili pa sila ng jet plane. Bumili pa sila ng C one thirty, wala tayong pakialam doon. Hayaan mo sila mag-enjoy. Because tomorrow is not the same. Di naman, hindi naman natin alam kung ano mangyayari bukas eh. Malay nyo, mag-enjoy ka ngayon, mag-enjoy sila ngayon. Bukas kung ano na mangyari, hindi natin alam. Kailangan lang i-enjoy ni Carlos yung pinaghirapan niya. Kasi hindi din kaya mahirap maging gymnastic. Baka akala nyo lang, pinapanood nyo lang yung patalon-talon niya, okay na yon. Hirap nun ah. At saka talagang ina-earn niya yon. Yung iba dyan makapag-comment eh, akala mo, dali-dali lang hanapin ang pera. Kumpara pa kay Manny Pacquiao. Bakit pareho ba si ano, Carlos Yulo saka si Manny Pacquiao? Iba si Manny Pacquiao, iba si Carlos Yulo. Nung una ay ayaw naman ni Dionisia dun sa asawa niya eh. Kaya lang siyempre si Manny, hindi niya rin yan maitato ang ina niya. Kasi ina niya yun eh. Siyempre bibilhan niya yun ng mga kung ano, bahay, binigyan alas, lahat. Yun. Hindi parehas yung tao.
At sabihin eh, isa lang ang ina. Maraming girlfriend. Oo na, maraming girlfriend dyan. Hindi naman na prostitute yan na ga, palipat-lipat ng babae. Siyempre, mahal niya yun. Nag-iisa lang yun sa puso niya. Kaya, hayaan na natin sila. Tsaka sana lang, ang inaano ko lang, sana lang, si Carlos. Hoy, Carlos, sana marunong ka lang humawak ng pera mo. Kasi, kahit trilyon pa yan, kahit bilyon pa yan, Carlos Yulo, kung hindi ka marunong humawak yan, maubos yan. Nakikita mo maraming mga athletes yan, mga boksidor dyan. Palaging panalo, nagkakapera. Saan na sila ngayon? Hindi ni Manila na malaya, naubos na yung pera nila. Kasi nga, hindi sila marunong mag, ano, gastos ng pera nila. Kaya Carlos, pag-ingatan mo yan. Kung ako sa'yo, mag-invest ka na. Bumili ka ng mga beach resort kasi magandang negosyo yan. Magnegosyo ka ng mga food chain. Mag-invest ka sa mga alahas. Tapos ipatago mo sa bangko kasi balang araw, pag wala ka ng pera, makukuha mo yan at maibenta mo. Magkapera ka. Hindi sa gastusin mo lang, na itatay mo lang, mauubos na. Saka yung katanyagan, hindi yan, hindi yan ano, hindi yan pangmatagalan. Darating ang araw na hihina din yung katawan mo. So, dapat humanda ka na. At sana, alam ko, family is family. Balang araw magtagpo din kayo, magsipagpatawaran kayo sa isa't isa. Alam ko, mahal mo nanay mo eh. Sa ngayon, siguro, baka meron ka pa rin sama ng loob sa kanya. Pero hipuin ka ni Lord na wala na yung galit mo sa nanay mo. At mm, siguro hindi matapusan ng September, si nanay mo ay mapapatawad mo na, magbalikan na kayo. Alam ko yun. Kasi mabait ka ng mga bata eh. Kasi hindi ibigay ni Lord yan sa'yo, yung naatim mo ngayon. Na mga millions, uh, popularidad, kung hindi yan nababasa ang puso mo. Hindi niya ibigay yan. At saka nakasulat na yan sa kamay mo. Mangyari at mangyari din yan. So, yun lang. Huwag ka lang ano, huwag ka lang bumitaw sa Panginoon. Palagi ka lang mag-pray. At uh, wag mo, basta, wag mo kalimutan yung nanay mo. Dahil din sa nanay, andyan ka ngayon kung ano ka na ngayon. Kasi alam mo, Carlos, yung mga pangyayari na yan, nangyari din sa buhay ko yan eh.
Um, mayroong pera, binibigay sa akin, ginagastos ko rin. Hanggang sa <clears throat> nalaman ng mga anak ko, tapos nagagalit sila sa akin. Parang nagtampo sila. Pero alam mo, nanay ako eh. Hindi ako ma-pride. Kahit nanay ako, lulod ako sa anak ko. Hingi ako ng tawad. So, yun. Papatawarin ka nila. At kailangan yung anak, hindi rin ma-pride. Anak ka lang eh. Dapat ka humingi ng tawad sa nanay mo rin. Magsuri ka. Kasi alam mo, Carlos, yung bata, yung tao na hindi marunong tumanggap ng pagkakamali. Makamit man ang karangyaan, makamit man ang katanyagan, pero hindi magtatagal. Yan, Carlos. So, humingi ka ng sorry kay mama mo. Humingi ka ng patawad sa kanya. Yung sincere ba, dito, sa puso mo, sincere ka. Pumunta ka kay mama mo, humingi ka ng patawad. Bahala kung bibigyan mo ng pera o hindi. Ihag mo siya. At least, mapata magpatawaray kayo. O di ba ang saya-saya? One big happy family. At saka advice ko sa'yo, may asawa ka man o may girlfriend ka man, huwag mong hayaan na kontrolin ka ng isang babae lang. Dahil ikaw ay lalaki. Dapat ikaw ang magdesisyon kung ano mangyari sa buhay mo, kapit ka kay Lord. Dapat ikaw magdesisyon sa pera mo. Bata ka pa ngayon eh. Hindi mo pa yan ma-realize. Pag nagkaedad ka ng sixty, lahat, maalala mo. At saka dyan mo masasabi na, sana ginawa ko to. Sana ginawa ko yan. Huwag mo nang antayin na mahuli pa ang lahat kasi ang bukas, hindi natin alam ang bukas kung anong mangyari sa parents natin. Huwag mo nang antayin na humingi ka ng tawad bago ka pumunta sa kanya. Huwag mo nang antayin na kung ano pa mangyari at mahuli ng lahat. Kasi kahit ano pang gawin mo, kung mahuli ng lahat, useless na yan, Carlos. Useless na. So, maaga pa lang, Punta ka na sa nanay mo, humingi ka ng pasensya doon. Kasi nanay yan eh. At tayo naman mga tao, huwag tayo mainggit kung anong narating niya. Kung sino nagbigay sa kanya, dapat matuwa tayo, maging happy tayo. Kung ano man natamo ni Carlos. At saka huwag natin ipagkumpara sa iba na tao na mabuti pa sa ganito, mabuti pa sa ganyan. Kasi tayo nga mismo eh. Baka ganyan din tayo eh. Kaya nga hindi, hindi tayo binigyan ng ganyan eh. Kasi alam ni Lord na pag binigyan niya tayo ng kayamanan, magiging righteous tayo, magiging mayabang tayo. Pero binigay yan kay Carlos dahil alam ni Carlos, alam ni Lord yung damdamin ni Carlos at ang puso niya. Kaya lang siyempre tao lang yan. Marunong din magalit, magtampo kung ginawa ng masama. Okay guys? Yan lang ang masasabi ko kay Carlos, ma-advise dahil nanay din ako. Congratulations, Carlos! Sana ipagpatuloy mo yan at gabayan ka pa ni Lord. At sana buksan ni Lord ang puso mo na patawarin mo yung nanay mo. Okay guys! Hindi ako makatulog eh. <laughs> Nung oras na dito sa Qatar, pasado alauna na. Kasi namroblema ako doon sa Facebook ko. Meron kasing nangyari doon, may earnings na ako tapos may nangyari. Okay lang, walang problema. Siguro ibabalik naman yun ni Meta. Ganun lang talaga, hindi perpekto. Binigyan ka man ng graces ngayon, bukas kukunin ng iba, at magiging uh, wala, walang wala, walang walang matira sa'yo. Pero ito lang ang masasabi ko. Dapat marunong tayo tumanggap ng ating kamalian. Dapat tanggapin natin kung ano lang ang sa pagkainan. At dapat alam natin ang ating gagawin sa araw-araw. Huwag tayo maging tamad. Wala tayong makain, magtrabaho tayo. At maniwala sa Panginoon na siya lang talaga at wala ng iba ang makakatutulong sa atin. Kahit ano pang natamo natin sa kabuhay natin, kung wala si Lord, wala din yan. Kasi ang lahat-lahat dito sa mundo, sa Kanya yan. At sinasabi dyan, honor your parents, love them, and take care of them.
Okay guys? Thank you! May God bless us all. Bye-bye!